Matapos ang uh, filing ng Certificate of Candidacy o C O C kahapon sa iba't ibang panig ho ng Pilipinas, ang paghahain naman ng kandidatura para sa kauna-unahang parliamentary elections dyan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M, simula sa Nobyembre four hanggang Nobyembre nine, ang inaabangan po at pinaghahandaan ngayon ng Commission on Elections.
Ito po ay sa gitna ng pagsiklab naman po ng kaguluhan dyan po sa Shariff Aguak kahapon at uh, isang namatay at lima po ang sugatan.
Oo. Paglilinaw naman ng komisyon na nagkaroon lamang ng misinformation sa supporters ng isa sa mga kandidato kahapon na naghain po ng kanyang C O C, kaya nagkaroon po ng initan ng mga taga-suporta sa labas ng venue na nauwi ho sa kaguluhan. Kunin natin ang report ni Madeline Villar Moratillo.
Bagamat tapos na kahapon ang filing ng Certificate of Candidacy, mahigpit pa rin nakamonitor ang Commission on Elections sa sitwasyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M. Sa Nobyembre four hanggang nine kasi, magkakaroon pa ng paghahain ng kandidatura para naman sa mga kakandidato sa kauna-unahang parliamentary election sa rehiyon. Sa kabila naman ng insidente sa Shariff Aguak sa Maguindanao kahapon, umaasa pa rin si COMELEC Chairman George Garcia na magiging mapayapa ang buong panahon ng filing ng C O C sa B A R M M.
Pero dahil sa pangyayari, Ma'am Sherry Ann, sa Shariff Aguak, alam namin ngayon kung saan namin i-deploy yung mas madaming pwersa ng P N P at A F P. Sila ang talagang frontliners namin, sa kanila kami makikipag-ugnayan ng sapat para mapigilan yung mga ganyang klaseng violence. Isipin nyo, ang dami naman pulis. Kung nakita nyo lang yung mga video na kumalat patungkol doon sa Shariff Aguak, ang dami ng P N P at saka A F P doon sa area. Nagkaroon pa ng putukan, ganun kalalakas ang loob nila.
Paiigtingin na rin aniya ng COMELEC ang pakikipag-ugnayan, hindi lang sa mga civil society organizations, kundi maging sa mga kandidato na kilalang merong private armed group.
Kailangan pang mas paigtingin namin ang pakikipag-ugnayan natin sa mga civil societies or sa civil society organizations at sa ating pong mga uh, citizens arm. Kinakailangan din yung mas matinding pagmamatsyag sa mga lugar na may posibilidad na biglang uminit at magkaroon ng uh, kaguluhan. Katulad yung kahapon, hindi naman natin inaasahan na sapagkat dire-diretso. Pero sadyang kapag ka nagkakainitan yung mga supporters,
Ayon kay Garcia, nagkaroon lamang ng misinformation sa supporters ng isang kandidato kahapon na naghain ng C O C kaya uminit ang mga taga-suporta nito na nasa labas ng venue. Lima aniya ang nasaktan sa insidente.
the COMELEC will not hesitate to use all the forces available to us, all the resources available to us, just to ensure that the voters are able to vote, that nobody is disenfranchised.
Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.